Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang game ng koponan ng Los Angeles Lakers at ito ay kontra sa koponan ng Los Angeles Clippers na pinangungunahan ni Kawhi Leonard at James Harden. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, balitang balita si Luka Doncic nandoon na sa bench ng koponan ng Lakers pero hindi pa rin siya maglalaro dito sa game na to. Ngayon mga ropa, coming into this game, ang standing sa koponan ng Lakers ay twenty-eight to nineteen. Panglima sila sa Western Conference, samantalang koponan naman Los Angeles Clippers ay sobrang lakas rin mga ropa, pang-anim sila sa Western Conference.
Sinusundan
Sinusundan nila ang Lakers mga ropa, ang standing sila ay twenty-eight to twenty-one na tumataginting. Ngayon mga ropa, ang Lakers sa huling sampung laro ng Lakers, eight two ang kanilang standings. Win streak nga ang koponan ng Lakers mga ropa, kaya ngayon tumataginting na twenty-nine to nineteen na ang kanilang standings. At dito sa game na to mga ropa, ang gandang depensa, ang gandang opensa ang pinakita ng koponan ng Lakers.
at
Kaya ang nangyari dito mga ropa, si Luka Doncic nandoon sa bench. Tuwang-tuwa siya kahit nanonood lang siya sa kanyang bagong koponan, Los Angeles Lakers. At the same time mga ropa, si LeBron James halimaw na halimaw sa performance dito sa game na to.
Lakers
Para bang nagpapakitang gilas siya kay Luka Doncic na nandoon sa may bench. Bukod sa napakagandang opensa mga ropa, ang highlights nga ng koponan ng Lakers dito sa game na to kung bakit sila nanalo kontra sa koponan ng Los Angeles Clippers ay yung kanilang napakagandang depensa.
ta
Tambakol nga ang resulta nito mga ropa, kahit malakas ang koponan ng Clippers, tinambakan lamang sila ng koponan ng Los Angeles Lakers. Ngayon mga ropa, ito ang ginamit na diskarte ni Coach J J Redick para talunin, lampasuhin at tambakan ang koponan ng Los Angeles Clippers habang nanonood si Luka Doncic na bago nilang superstar doon sa may bench. Ito ang game analysis at breakdown Los Angeles Lakers versus koponan ng Los Angeles Clippers.
H
Simulan na natin to. Okay, game. Dito tayo magsimula sa first five na ginamit ni Coach J J Redick dito sa game na to mga ropa. Starting point guard niya dito si Austin Reaves at ang kanyang shooting guard dito mga ropa ay si Max Christie. Este, este wala na nga pala si Max Christie dito sa Lakers mga ropa.
S
Ang ginamit na shooting guard dyan ni Coach J J Redick ay si Dorian Finney-Smith at ang kanyang mga forwards dito mga ropa si Rui Hachimura at syempre si LeBron James at ang kanyang starting center dito mga ropa ay si Anthony Davis. Ay wala na nga din pala si Anthony Davis sa Lakers mga ropa, kaya ang backup center na lang, starting center na ngayon na si Jaxson Hayes.
I nak
Nakakalungkot naman to mga ropa, bago na ang first five na kupunan ng Lakers, wala na yung may favorite boy na si Max Christie. At the same time wala na rin si Anthony Davis.
Pero
Masakit na katotohanan mga ropa, kailangan nating tanggapin, mag-move on tayo. Ang superstar player naman na si Luka Doncic ay nandoon sa may bench para sa kupunan ng Lakers. Ngayon mga ropa, si Jaxson Hayes nga ang sentro dito ng kupunan ng Lakers. Nag-set na agad siya ng high screen dyan kay LeBron James.
at agad
Agad-agaran mga ropa, double team kay L B J na nagmamando ng bola dito. At rumol na rin si Jaxson Hayes. Kitang-kita natin dito mga ropa, walang close out, walang recover sa depensa ang kupunan ng Clippers. Kaya ang tendency outcome nito mga ropa, easy pasa lang na L B J kay Jaxson Hayes. Easy two points kaagad dyan, basket is good. At ito pa mga ropa, another one, ganoong play ulit ang ginawa dito ng koponan ng Lakers. High screen na naman dito ni Jaxson Hayes sa may three-pointer. This time mga ropa, si Austin Reaves naman nagmamando ng bola dyan. Sa pagkakataon nga niyan mga ropa, kitang-kita natin naka-drop defense dito si Ivica Zubac.
sa
Pwede nga pumukol ng three-pointer dyan si Austin Reaves, ay option siya pumukol ng three-pointer dyan.
yun nga
Alam mga ropa, dahil rumol ulit si Jaxson Hayes papunta doon sa may ring, pinasa ulit ni Austin Reaves ang bola dyan. At another one mga ropa, good pick and roll play para sa koponan ng Lakers, easy two points ulit. At sa pangatlong sunod na pagkakataon mga ropa, makikita natin dito another high screen na naman sinet dito ni Jaxson Hayes.
at
Ang sipag mag-screen ni Jaxson Hayes. At sa pagkakataon na to mga ropa, sabi ko nga nakadrop defense si Ivica Zubac dyan sa depensa sa may ibabaw sa may pick and roll.
at
Kaya ang tendency outcome nito, Option ni Austin Reaves, pinukol niya ang three-pointer. Sinunod niya yung sinabi ko. At ang tendency outcome ng mga ropa, three-pointer para kay Austin Reaves.
Ko.
Open na open siya dyan. Enough separation dito sa depensa ni Ivica Zubac pagkagamit ng screen. Three-pointer para kay Austin Reaves. Basket is good. At sabi ko nga mga ropa, depensa nagpapanalo dito sa Lakers kontra sa koponan ng Los Angeles Clippers. At sa pagkakataon na to mga ropa, good defense sa Lakers, still dyan ni Austin Reaves. Ang tendency outcome nito, fast break ng koponan ng Lakers. At ang nanguna sa fast break mga ropa, si Austin Reaves, at the same time si Rui Hachimura.
Lakers.
Binigay naman ni Austin Reaves yung pasa dyan kay Rui Hachimura. Slam dunk para kay Rui. Basket is good, easy money. At ito pa mga ropa, isa pang diskarte ito ginawa ng koponan ng Lakers.
I.
Si LeBron James sobrang aggressive dito sa game na to. Halimaw na halimaw siya sa opensa. Nakakuha siya ng mismatch dito mga ropa, kinuha niya si Ivica Zubac sa depensa.
Nakakuha.
At ang tendency outcome niyan mga ropa, mismatch yan. Inatake ni L B J ang depensa ni Zubac. At ang hirap na galaw nito mga ropa, pero still naipasok pa rin ni LeBron James ang tira na yan against sa depensa ni Zubac.
At
Basket is good, easy money, no problem para kay L B J. At ito pa mga ropa, dito sa possession na to, three-pointer ang naipundar ni Rui Hachimura.
At
Basket is good para kay Rui. Ngayon mga ropa, sa tingin ko hindi pa rin tapos ang koponan ng Lakers sa pagtitrade hanggang mag-trade deadline dahil kailangan nila ng big man. Hindi sasapat na si Jaxson Hayes lang ang kanilang sentro. Ito ang iniisip ko mga ropa, baka mamaya makasama sa trade si Rui Hachimura.
Ro.
Lalo na ngayon mga ropa, sobrang laking improvement ang ginagawa niya sa kanyang three-pointer. At sa pagkakataon pa na to mga ropa, nakakuha ng fast break dyan ang koponan ng Los Angeles Lakers. At dito mga ropa, parang triangle offense yung kanilang in-execute dito sa play na to. Dito nga mga ropa, nag-form sila ng triangle, sabay pasa na kay Vanderbilt doon sa may ilalim.
Dito.
Nagbintes ang unang tira dito ni Vanderbilt. Yun nga lang, ang second chance points ay sa kanya pa rin. Basket is good para kay Bando. At ito ba mga ropa, another fast break opportunity na naman to para sa koponan ng Lakers. At kitang-kita natin dito si Gabe Vincent. Nakapwesto agad siya dito sa may three-point area. At nabasa naman si Gabe Vincent dyan sa may three-point area. Ang gandang pasa na to ni Jaxson Hayes. At ang resulta nito mga ropa, basket is good para kay Gabe Vincent.
Ace.
Walang kahirap-hirap. Easy money para sa kanya. Ang three-pointers ng Lakers dito sa game na to mga ropa, tumataginting na eighteen three-pointers ang kanilang pinakawalan at pumasok.
Kaya
Kaya dito pa lamang sa start ng game mga ropa, tambakol agad ang koponan ng Los Angeles Clippers, thirty-three to twenty-three. sampung puntos agad ang kalamangan ng Lakers dahil sa magandang depensa ang kanilang pinapakita at the same time sa magandang opensa ang kanilang pinapakita. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na ANGALYST, pumunta sa sports option para makakuha ng six thousand bonus. Ngayon mga ropa, dahil short nga sa sentro ang koponan ng Lakers, si Ivica Zubac nandoon sa may ilalim. Tingnan natin ang response ng Lakers nila kay Ivica Zubac mga ropa.
sa depensa
Sa pagkakataon na to mga ropa, double team ang ginawa nilang depensa kay Ivica Zubac. Dalawang players ng Lakers agad na lumapit dyan kay Ivica Zubac.
Noong nag
Nagtatangka na itong pumoste sa depensa ni Jaxson Hayes mga ropa, at dahil dyan, no choice si Ivica Zubac mga ropa dahil dalawang tao dumedepensa sa kanya dyan kung hindi ipasa ang bola. Ngayon mga ropa, buong game yan ang naging respond ng koponan ng Lakers against sa depensa sa big man ng koponan ng Clippers na si Ivica Zubac.
bola.
At dyan sa buong game na yan mga ropa, points lang na talang punto si Ivica Zubac mga ropa, talagang clearly napigilan siya ng depensa na ginawa ng koponan ng Los Angeles Lakers at ni J J Redick.
eight
At ito pa mga ropa, dito naman sa possession ng Lakers na to, ang gandang pasa ang ginawa ni LeBron James papunta kay Dalton Knecht.
at Dick.
At at ninety outcome ng mga ropa, easy two points para kay Dalton Knecht, basket is good.
At
Sabi ko nga sa inyo mga ropa, sobrang aggressive ni LeBron James dito sa game na to. Para bang nagpapakitang gilas siya kay Luka Doncic na nanonood doon sa may bench. Dito nga mga ropa, ganitong paulit-ulit na play ang ginawa ni LeBron James sa first half. Pumaposte siya sa player ng koponan ng Clippers at dyan sa pagposte na yan mga ropa, it's either na makakuha siya ng puntos or makakuha siya ng foul. Paulit-ulit ginawa ni L B J yan mga ropa dito sa sumunod na possession ng koponan ng Lakers. Fast break, transition offense sila. At ang nanguna sa fast break mga ropa ay si Dalton Knecht.
Ang ganap.
Pasa din naman kasi ang ginawa dito ni LeBron James kay Dalton Knecht. Tinahi ni L B J dito ang depensa ng koponan ng Clippers para sa pasa na yan. At ang resulta niyan mga ropa, again, easy two points para kay Dalton Knecht, basket is good. At ito mga ropa, depensa ang koponan ng Lakers. Nandito na si Vanderbilt sa loob para sa koponan ng Lakers. Pinasok na siya dyan ni Coach J J Redick. At sa pagkakataon na to mga ropa, nakapukol ng three-pointer.
Naka
Nakapukol ng three-pointer si Batum doon sa may right side corner three-pointer mga ropa, pero mintes ang tira dyan ni Batum. Yun nga lang mga ropa, ang second chance points ay nakuha dito ng koponan ng Clippers. At tignan natin dito mga ropa, umatake dyan ang koponan ng Clippers. Pero guess what, guess who? Kung sino nasa ilalim sa depensa para sa koponan ng Lakers. Nandoon si Vanderbilt mga ropa para lumusaw dyan sa opensa ng koponan ng Clippers. At kitang-kita natin dito, harap-harapan mga ropa, hindi na naig sa depensa ni Vanderbilt ang opensa dyan ng koponan ng Clippers. Good defense para kay Vanderbilt mga ropa, good stop para sa koponan ng Lakers.
Goose.
Good defense, kaya ang tendency out nito, possession nila doon sa may kabila. At dyan naman sa possession nila sa kabila mga ropa, kitang-kita natin dito si L B J pumoposte na naman against sa player ng koponan ng Clippers. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, paulit-ulit na ginawa ni L B J yung possession na yan, yung ganyang playing style niya na pumoposte siya doon sa may mid-range. At dito nga mga ropa, it's either makascore siya or it's either makakuha siya ng foul. At sa pagkakataon na ito mga ropa, nakakuha na naman ng foul dyan si L B J. Talagang sobrang aggressive nga ni LeBron James sa game na to mga ropa, kitang-kita natin dito.
J.
At lalo na kung pinanood nyo ng buo tong game na to, masasabi nyo sobrang aggressive ni LeBron James. Para nga siya nagpapakitang gilas dito kay Luka Doncic na nanonood doon sa may bench. At dahil nga dyan mga ropa, na foul si LeBron James, nag free throw siya dito. Pero yung pangalawang free throw niya mga ropa, nagmintes. Pero na-rebound pa rin ang koponan ng Lakers dyan, yung offensive rebound. Second chance point sa koponan ng Lakers. And guess what, guess who kung kanino pinasa yung bola? Kay LeBron James yung sa may three-pointer. At walang kabog-abog mga ropa, pinukol ni L B J ang three-pointer dyan. At ang resulta nito mga ropa, pumasok ang three-pointer ni LeBron James.
At
Sabi ko nga sa inyo mga ropa, sobrang aggressive at parang nagpapapansin dito si LeBron James na nagpapakitang gilas siya kay Luka Doncic doon sa may bench. Long range bomb para kay L B J, basket is good. At ito pa ang isang ginamit na diskarte dito ni Coach J J Redick mga ropa dito sa depensa.
good.
Kitang-kita natin dito mga ropa, napaka-useful ni Jarred Vanderbilt. Dinedepensa niya dito si James Harden.
Ngayon mga
Ropa, utos ni Coach J J Redick yan na depensa ni Jarred Vanderbilt at i-lockdown niya si James Harden. Pero sa pagkakataon na to mga ropa, napaswitch nga si Jarred Vanderbilt at ang dumedepensa na dyan is si LeBron James. Pero tingnan natin yung response dito ni Jarred Vanderbilt mga ropa. Dinouble team niya agad-agaran dito si James Harden para hindi ito makapagmando at makahawak ng bola. At pinasa naman ni James Harden dyan yung bola.
ah
Good defense pa rin naman laro dito ng Lakers para magbintes ang tira ng koponan ng Clippers. Again mga ropa, good defense para sa side ng Lakers. At sa pagkakataon na to mga ropa, kitang-kita natin ang score tumataginting na forty-two to twenty-seven. fifteen points agad ang kalamangan dito ng koponan ng Lakers. Tambakol malala ang koponan ng Clippers si James Harden. At ito pa mga ropa, bago nga matapos ng first quarter na to, sa L B J pa ang may hawak na bola. At dito mga ropa, masama ang balak ng L B J.
Isolation lang mga ropa, one on one dito sa may opensa. At syempre mga ropa, ginalawan ni LeBron James dyan ang depensa ng kupunan ng Clippers. At ang resulta nito, three-pointer para LeBron James, basket is good. Kaya dito sa first quarter mga ropa, tumataginting na forty-five points ang tilala ng kupunan ng Lakers kontra sa kupunan ng Clippers. At sa possession ng Clippers na to mga ropa, doon sa may sumunod, si Kawhi Leonard ang may hawak ng bola dito at ang dumedepensa sa kanya ay si Dalton Knecht. At dito mga ropa, naging malagkit ang depensa ni Dalton Knecht. Still mga ropa, enough resistance ang pinakita dyan ni Dalton Knecht sa tira na to ni Kawhi Leonard. Kaya ang tendency outcome nito, mintes ang tira na to ni Kawhi Leonard, good defense by Dalton Knecht. At dahil dyan sa good defense ni Dalton Knecht mga ropa, possession ulit ng kupunan ng Lakers dito. Ang gandang pasa ang ginawa ni L B J dito papunta kay Dalton Knecht. At dyan mga ropa, harap-harapan dumakdak si Dalton Knecht. Yun nga lang mga ropa, hindi pumasok ang dakdak na to ni Dalton Knecht. Basket is not good. At sa transition offense sa kupunan ng Clippers mga ropa, dito kitang-kita natin, clear lane na to para sa kupunan ng Clippers.
Good.
Pero si LeBron James close out pa doon sa may ilalim.
Kaya
Ang tendency outcome nito mga ropa, ang output nito na ilang dyan yung player ng kupunan ng Clippers. Imbes na titira na sana siya dyan, pinasa pa niya yung bola. At ito pa mga ropa, another good defense ulit to by LeBron James.
ah.
Dito kitang-kita natin ang gandang rotation na kanyang ginawa papunta doon sa may three-pointer. At dahil dyan mga ropa, hindi nakapukol ng three-pointer ng possible three-pointer ng kupunan ng Clippers. At yung bola mga ropa, suddenly nag-end up dito sa kamay ni Ivica Zubac. At kitang-kita ulit natin dito mga ropa, sinabi ko nga sa inyo, pinagkukumpulan lagi nila sa depensa si Ivica Zubac. Ang gandang help defense ang ginawa dito ni LeBron James. Nakakuha pa siya dyan ng steal against kay Ivica Zubac. At dahil sa steal ni LeBron James mga ropa, siya din ang nag-fast break doon sa may kabilang banda.
At back.
Fast break nga ni LeBron James dito mga ropa, sinagasa niya ang depensa dito ng kupunan ng Clippers. Kahit enough resistance dyan ang binigay ng Clippers, still mga ropa, nakapuntos pa rin dyan si LeBron James. Nakakuha pa siya ng foul. Basket is good. At ito pa mga ropa, again possession ulit dito ng kupunan ng Clippers.
At
Another fast break transition offense na naman sila dito. Yun nga lang mga ropa, at this time, si Dorian Finney-Smith naman ang sobrang lagkit ng depensa dito sa pagkakataon na to mga ropa. Dahil dyan, nakakuha ng steal na naman ang kupunan ng Lakers. Again mga ropa, good defense na naman dyan para sa kupunan ng Lakers.
Lakers.
At doon sa kabilang banda, dahil dyan sa good defense na yan, possession nila. Sa pagkakataon na to mga ropa, napasahan sa ilalim si LeBron James. Yun nga lang mga ropa, wala siyang tira dyan. Pero sobrang unexpected ng ginawa dito ni LeBron James mga ropa.
Pero
Ang gandang pasa ang ginawa niya dito kay Rui Hachimura dito sa may right side corner. At dyan sa pasa na yan mga ropa, pinukol agad ni Rui Hachimura tong three point. At ang resulta nito mga ropa, basket is good dyan kay Rui Hachimura.
ter
Ang gandang pasa na to ni LeBron James. Shooter na si Rui Hachimura sa may three points. Basket is good. Kaya sa pagkakataon na yan mga ropa, ang score tumataginting na sixty-two to thirty-nine. twenty-three points ang hawak ng lamangan dito ng kupunan ng Lakers. Tambakol malala dyan ang kupunan ng Clippers.
at eventually
Eventually mga ropa, hindi na nakahabol dyan ang kupunan ng Clippers. Tambakol malala nga sila sa kupunan ng Lakers habang nanonood si Luka Doncic doon sa may bench. Tuwang-tuwa si Luka Doncic sa pagkakataon na yan. Tumataginting na twenty-nine to nineteen na standing sa Lakers mga ropa. Ang dami na nilang panalo. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo sa depensa ang ginawa dito ng Lakers at the same time sa performance na ginawa nila sa opensa? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.